Ma'am, unsa inyong reaction diri, ma'am, kung ah, ah, igo mong i-demolish diri?
Siya kamo.
Unsay inyong ika-counter sa
Aw, buhaton lang nila kay naa may amo legality.
ah
Oh, himuon lang po nila ang legality ug due process. Kung ilang himuon ang pag-demolish sa amo, kay kami dunay legality namo. Nay kompleto namo nga papel nga ipaatbang sa ila. Tungod kay kami ang dunay legality ug due process sa Federal Tribal Government of the Philippines.
mm, May posibilidad ba, ma'am, nga mahimong maduguon kini kung igo kamo diring uh, ipa-demolish, pahawaon?
Aw, kung gusto sa gobyerno, ka- dili kalinaw ug kagubot, alang alang-alang sa magpa kuan lang sab ni. O nga amo man ni katungod. Kay kung buto na naon ang sibilo, wala na. Di ba? Tapos na ang ilang kontrata. Kinahanglan ng ato kaugalingon nga gobyerno, Federal Tribal Government of the Philippines, atong ibarog. Kita mga tribo, tribo kita tanan Pilipino, para ni sa atong tanan, para kita magkahiusa. Kay dugay na na ang N C I P o Sibilo nga nang nanguna sa ato within fifty years. Pero wala sila nahimo sa mga katawan dinhi, nisamot na hinuon pagkalisod. Daghan pa mga tribo nga gikan sa bukid nga ila lang hinuon gihimo nga kung dili mo naog sa dinhi sa patag katong gisudlan og mga mining, ilang gipalabas nga mga rebelde.